Bistado ang isang grupong nagsasagawa ng abortion sa isang bahay sa Bulacan. Online kung mag-alok ang mga suspect ng pagpapalaglag ng sanggol sa halagang labing limang libong piso. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sige, nag-abort si ate. Anong ina-abort niya? Ha? Mga buntis. Oh, sige.
Walang kamalay-malay ang babaeng ito na mga operatiba na ng P N P Anti-Cybercrime Group ang katransaksyon niya nang mag-alok ng abortion online sa Bocaue, Bulacan. Ikinasa ang entrapment operation matapos ma-monitor ng P N P A C G ang umano'y mga nag-aalok ng abortion online at gamit ang isang dummy account, bistado ng mga pulis ang sospek.
Merong nagpo-post na nag-o-offer ng mga ng illegal uh, uh, abortion. And uh, yun nga po, yung suspect na ito ay nag-send ng private message sa account ng cyber patroller po natin na nag-o-offer ng uh, abortion for fifteen thousand.
Ang modus, magpa-private message daw ang sospek sa mga babaeng gustong magpalaglag ng bata. Saka ito magre-rekomenda ng kakilala umanong midwife na marunong mag-abort. Oras na magkasundo na sa presyo, personal na susunduin ng assistant ng aborsyonista ang customer at ihahatid sa bahay ng sospek kung saan mismo isasagawa ang abortion.
Usually, sir, ang kanilang mga kliyente dun is yung mga talagang hindi pa ready na maging nanay, yung sinasabi po nila na unwanted child. Kung sino lang, sir, na random na mga tao na na, mm, na may message nila sa online at kumagat din sa mga offers nila.
Sino itong mga to? Anak mo to. O, isama niyo tong anak niya. Kasi sumundo siya, di ba?
Bukod sa limampu't tatlong taong gulang na babaeng umano'y aborsyonista, inaresto rin ang dalawa pa niyang assistant na naghahatid sundo sa mga pasyente at tumutulong sa operasyon.
Ito, gamit.
Nakuha rin sa bahay ng sospek ang ilan sa mga ginagamit nito sa abortion na nakalagay lang sa balde. Gayun din ang mga gamot na ibinibigay sa mga pasyente. Nagbabala naman ng otoridad sa publiko na parehong may pananagutan sa batas ang mga nagsasagawa ng abortion at ang mga nagpapa-abort.
Binibigyan natin ng paalala yung publiko na iwasan po yung ganitong activities since ito po ay punishable sa law and uh, may kaakibat po ito na imprisonment and fines. Ang pagpatay o pag-stop, sir, ng isang buhay ng isang tao ay talagang kasalanan sa batas at sa mata ng Diyos.
Mahaharap ang mga naaresto sa reklamong medical malpractice at intentional abortion na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.